Hello, hello guys! So, ang oras natin ngayon is twelve fifty-three ng hapon. November nineteen na po tayo ngayon. Dumaan na po ang November sixteen, seventeen, and eighteen. May legit po kong katanungan sa ating mga D D S, sa mga nagrally ng tatlong araw. Oo. At by the way ha, rejected po ang permit nila sa pangatlong araw with penalty. Yung mga nag-people power na apat na libo sa EDSA. So ano na mga B? Oo. November nineteen na ngayon, natapos na ang inyong paghuhugyaw at paghihinagpis. Ngayon, asa na President Sara nyo? Tanong, mag-aalas tres na. Ang tanong ko, legit. Sagutin nyo, Mandalulu, o sino man dyan yung mga, mga singaw ng D D S. <laughs> Saan daw po manunumpa sila? Ba't wala kayo ni reading stage? <laughs> Yan tayo eh. Ayaw nyo pa kasing maglubay. Oo. So yung mga nananaginip dyan na November nineteen, si Sara na presidente, tulog ulit. Oo. Tapos pagkagising nyo, pag na-check nyo si B B M pa rin, tulog ulit. Oo, yun yun na. O, ang tanong, asan? Asan na? <laughs> Awang-awa ko dito, naghahanap kung saan manunumpa. Alas tres ang panunumpa. Pag yung mga ganon, nanunumpa ko sa ganon, sa watawat, ng biringan, <laughs> ganon. Dapat may mga niready kayo mga script, mga D D S, at nang hindi maghanap ng stage tong dalawang to. <laughs> Anak ng kuba. Maglubay na kayo mga D D S. Oo, maghinay-hinay na kayo, pasok-pasok dun sa mental hospital na pinada-, pinagawa na para sa inyo, especially for you. Oo. Ano na? Magrarally pa ba kayo ulit? Pinagbibigyan na kayo, ha? Nagkansila nga ng pasok ang Manila. Para ano, eh ano na ngayon? Akala ko ba B F F nyo yung mga I N C? Bakit pinagbawalan <laughs> kayo? Awang-awa kay Joey De Rivera, <laughs> nagsombrero pa iglesia. <laughs> King inang yan. <laughs> Alam nyo, <laughs> Mandalolo, ano na <laughs> bye!